Hello guys, andito na naman ako sa kapitbahay ko. Manghihingi ako ng pananim. Pahingi akong pananim.
Ano pananim?
Ano? Okra na lang o kaya talong.
Wala nang okra.
Talong.
Wala na.
Wala na rin. Wala ka na maliliit na talong?
Ayan, bumunot ka kung gusto mo.
Nasaan? Ayan.
Ere, ere, oo.
Talong yan?
Ano?
Sige, yan, yan, yan.
Dapat ito sa hapon.
Sa hapon, ganun din yun. Bakit naman? Bakit naman?
Ah.
Bakit sa hapon?
Sa hapon dapat ito sa ano mo.
Ba't naman yung hiningi ko sa'yo, buhay na?
Hindi na kasi ito dito mamumunga. Gawa ng
Ang dami mo na kasing ano, dikit-dikit na eh, oh.
Pan.
Ha?
Natakpan na.
Ay, <laughs> may bunga, oh. May bunga. Wala na? Ayun pa, ah. Ayun. O, kasi dikit-dikit yung ano mo, hindi rin naman yan na ano. Dikit-dikit. Ayun pa.
Natakpan na talaga.
Ayun pa, oh, okra. Ayun, oh. Maliit.
Okra.
Ayun, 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 doon sa dulo. Ayun, maliit. Kasi yung okra ko, lima lang ata yung nabuhay, apat. Ang laki naman yan. Yung sinasabi ko. Yan. Dikit-dikit kasi bawal yung dikit-dikit.
Hindi, natakpan na yan kasi ng
Kasi mag-aagawan daw ng, anong tawag nun?
Natakpan ng, ayan ang ampalaya sa taas.
Ito, ano to? Talong?
Alin?
Yan, ano yan?
Talong.
O siya, akin na rin yan. <laughs> Magic yung aking ano, ipananim. <laughs> Ano na? Malaki na bago itanim. Salamat dito ha. Pupunta ako dun sa aking ano. Itatanim ko to. Kasi ito na yung pananim ko. Automatic ano na. Automatic malaki na. <laughs> May bunga pa. Oh.
Talong?
Oo. Ayun oh.
Saan galing?
Diyan kay Libby. Automatic na yung aking pananim eh.
Tanghali na ako, guys. Kumain pa kasi ako. Tanghali na. Ang taas na ng init, guys. So, masakit na sa ano, masakit na sa balat. Kahapon, guys, kasi kuding ng asawa ko, binungkal niya yung mga lupa. Ayan, oh. Binungkal niya yung lupa ng mga pinagtatamnan ko. Ay, natumba yung isa. Natakpan niya ng lupa. Binungkal niya yung mga gilid-gilid, oh. Yan. Kuding niya kasi kahapon. Ay, naku, kung hindi talaga ako magdidilig, guys. Pati pala dun sa labas, guys. Ano, guys, ano. Di na, ano, nagdamo din pala siya doon. Naggamas. Doon sa may labas. Ayan, no, malinis na tingnan doon. Sana may daan kami papuntang dagat, guys. Gawa ng sa mahal na araw ay makapunta doon sa dagat. Ayan, pag hindi talaga ako magdilig, guys, so kawawa yung aking halaman, guys. Tuyong-tuyo, oh. Pag hindi ako nagdilig. Ayan, guys, so ang ganda na tingnan ng aking ano, guys. Pati pala doon binungkal niya. Titingnan ko yung mga sitaw ko, guys. Kasi kahapon hindi ako nakapunta. Ito. Ito yung huling punta ko dito, guys. So maliit pa sila. Ngayon malaki na, guys. So, 'di ba? Ang ano, ang galing talaga. Oh. Ito na yung pinaghirapan ko, guys. So may bunga na, guys. Ayan, oh. Ayan. Naka-harvest na kami dito ng 2 piraso, guys, nung naggamas ako. Ayan, oh, malaki na tong isa, guys, oh. Ang bilis, nung isang araw lang ako pumunta dito, huling punta ko, oh. Ang laki na agad niya, oh. Ang laki na. Ang dami ng bunga, guys, oh. Oh, apat. Ewan ko lang dun sa dulo kung may bunga na. Namumulaklak pa lang siya. Ah, may mga ano na rin, guys, oh. Ayan, oh, mayroon na, oh, maliliit lang. Ito, oh. Ayan, oh, may naglalambitin. Ang dami na pala, guys. Ayan, oh. Ang dami na pala niyang bunga. Nakakatuwa naman, guys. Yung mga pananim ko, eh, may mga bunga na. Kaso nga lang yung mga bell pepper dito, guys, kinakain ng inuuod. Nasaan ba yung nakita ko may uod?
Nawala. Ayun. Ayun guys, oh, inuuod yung mga bell pepper guys. Oh, ayan, natanggal. Inuuod siya. Siguro maganda siguro nito guys, green pa lang tanggalin na siya sa ano. Inuuod siya lahat ng mga bell pepper namin guys. Na nagkakaganito siya oh. Habang pahinog, nabubulok. Tapos ito naman yung aking okra guys oh. Tatlo na ang natanggal na bunga, tas ito uli ang bulak niya oh. May bulak na uli. Ayan guys, itatanim ko muna itong ano guys, yung hiningi kong itatanim kong okra at saka ano, okra at saka talong. Tingnan mo yung hiningi ko guys, so malaki na. Magic yung aking tinatanim guys, malaki na. May bunga pa. May bunga pa guys oh. Ayan guys, itatanim ko muna ito guys. Ayan guys, itatanim ko na yung aking hiningi na ano guys. So, ibang klaseng pananim to guys. Malaki na. Malaki agad. Ayan yung okra ko. May bunga na yung itatanim kong ano guys. Wala pa kasi akong binhi guys eh. Kaya nanghingi na lang ako kahit ganito na siya guys oh. Subukan kong itanim. Titingnan natin kung mabuhay kasi marami naman na akong tinanim dito guys na ganito na talaga siya. Ganito na ang malaki na. Ayan, nabuhay naman yung iba. Surtihan lang talaga guys. Tutukuran ko na lang to ng kahoy guys para hindi siya mag ano, hindi lumaylay mamaya maghapon. Mamaya kasi lalaylay to guys eh. Para magtuloy-tuloy siyang mabuhay. Kasi itong ditong tinamnan ko guys, dito ko itinanim yung kasama nitong mga okra kong buhay na. Tapos namatay kasi. Kaya ito ang ipapalit ko.
Sana mabuhay ito guys kasi para sabay-sabay silang mamunga nung una kong itinanim. Yung una ko kasing hiningi sa kanya guys, ano siya, mas maliit pa dito. Kaya sana ano, sabay-sabay silang bumunga. Yan. Ang cute guys. Malaki na. Malaki na yung mga tinatanim ko guys, so hindi mga binhi. Ang sipag kasi nun magtanim guys, talagang araw-araw siyang ano, maliit pa lang yung, ay malaki na yung mga ano niya, mga pananim niya. May binhi na siyang nakaabang. Ako kasi guys, wala akong time na mag-ano ng binhi guys. Ang dami kong ano, busy ako araw-araw guys. Sari-sari kasi yung trabaho ko dun guys. Tindera sa umaga. Pag ganitong oras, alas 7, alas 8, hardinera naman, hardinero. Pagdating naman ng alas 9 guys, yaya naman. Kaya wala talagang time na mag-ano guys. Pag wala namang alaga guys, laba naman. Kaya wala talaga akong time na mag-ano ng binhi guys. Kasi may alaga kami. Sobrang daming trabaho guys. Tapos maglalaba pa. Minsan sinisingit-singit ko yung laba pagkagaling ko dito. Laba-laba ng konti. Pero sana walang pasok yung nanay nung apo ko guys kasi ano na ngayon eh. Miyerkules Santo na ata ngayon. Sana walang pasok guys kasi mayroon akong ibinabad doon ng mga ano, mga bedsheet. May binabad akong bedsheet kasi marumi na yung aking ginagamit doon na bedsheet. Kailangan malabhan ko ngayon yun kasi ipapalit ko mamaya. Lahat kasi ng bedsheet ko guys nasa labahan na. Gawa ng hindi nga nakakapaglaba. Gawa ng may alagang apo. Sana may pag-asang mabuhay to guys.
Basta matukuran ko lang ito guys. Okay na. Ayan guys, tapos na ako magdilig guys. Yan yung kapitbahay ko guys, oh. Nagdidilig din. Ang dami niyang pananim guys, hanggang doon, oh. Hanggang doon, doon sa hanggang dulo pa. Ang dami niyang mga pananim sari-sari. Kasi ano yan, mga tinitinda niya. Araw-araw yan siya nagtitinda guys. Hindi na uubusan ng bunga kasi ang haba nga kasi ng...
Ano pa, dami ng bunga ng sitaw.
Oo nga. Ang haba kasi ng taniman niya. Ayan. Nakikitanim lang yan dyan guys. May balon din siya doon ginawa oh. Hindi nga naman siya mahirapan kumuha ng tubig ng pandilig. Tapos na ako magdilig guys. Nadiligan ko na rin yung aking bagong pananim. Ayan. Ayan oh. Ayan, diniligan ko. Ayun yung okra ko guys na nabuhay oh. Bali, anim pala yung nabuhay guys. Yung hiningi ko dun sa kapitbahay ko. Ganyan na siya kalaki ng hiningi ko guys. Namumulaklak na. Tapos ito naman yung aking bagong tanim guys oh. Yan. Yan. Nilagyan ko siya ng tukod guys. Yung may mga tukod. Ayan oh. Yung may mga tukod. Kasi lalaylay yan eh mamaya. Sana bukas eh bumalik din ng tumayo din yan bukas. Ayun guys, oh, yung isa lumaylay na oh. Ayan oh, lumaylay na siya. Ayan. Yung sitaw ko guys oh. Nakakatuwa tingnan guys oh. Ang haba eh oh, parang ahas. Ayan. Mga ilang araw lang guys, mapapakinabangan ko na yan guys. Pwede ko nang gulayin. Ilan-ilan lang kasi yung nabuhay guys. Marami yan eh. Ilan-ilan lang yung nabuhay. Ayan lahat yung mga pananim ko guys oh. Oh. Ang cute tingnan pag malaki-laki na. Ang cute tingnan. Pag maliit kasi parang nakakaano tingnan. Ayan, yung talong kong unang hiningi sa kanya guys, so buhay na. Isa lang yung namatay, anim yung hiningi ko, isa lang yung namatay. Tapos kahapon naman guys, naggamas doon yung asawa ko. Tapos nagbungkal nga siya ng mga gilid ng mga pananim ko. Ano, nabunot niya yung aking ano, kalamansi guys. Apat na puno pa naman yung tinanim ko dyan guys, oh. Akala niya siguro damo. Ayan oh, malinis na yung gilid guys, oh. Ayan oh. Ayan, hanggang doon guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na pwede pa magtanim dyan hanggang doon.
Kaya lang yan may bakod guys, gawa ng kalabaw. May pagala-gala kasing kalabaw dyan guys. Kaya binakuran nila. Pwede pa magtanim dyan guys at saka doon sa may lampas bakod doon. Malawak pa sana ang pagtataniman guys oh. Kaso nga lang eh, hindi ko na kaya guys. Ayan guys. Ito yung mga kamatis ko guys oh. Ang dami, maano na, masukal na. Ang dami na niyang mga sanga-sanga. Tapos yung kamote tops ko, nadiligan ko na rin. Ayan, mayroon na uling mga talbos guys. So, mga ilang araw lang yan eh. Maabutan ko na naman yan guys na pigtas na yung mga talbos. Wala na. Ayan, nagpaparami lang yung mga nangunguha dyan guys. So, maliliit pa kasi kaya hindi pa makuha-kuha pero may mga talbos na. Oh. Ayan. Malaki-laki na rin tong aking mga bell pepper dito guys. So, matagal umano to lumaki. Ayan, ayan pa mga kasama, kasabayan yan guys. Oh. Ayan, yung mga kamatis ko. Oh. Mga masusukal na, ang dami ng mga sanga-sanga. Tapos ito namang siling haba ko guys. Pinitas na kahapon yung mga malalaki. Hindi rin naman pwedeng maibenta guys, gawa ng ang hanap ng talipapa dun sa amin yung malaki-laki. Eh, ganun lang siya kalaki yung kahapon yung pinitas. Pinitas ng asawa ko, akala niya pwede nang ibenta. Siya lang kasi yung nandito kahapon. Ayan, ayan yung balon namin guys. Oh. Diyan ako nakuha ng pandilig. Butit mayroong balon dyan guys, kasi kung wala, malayo pa yung kukuhanan ko ng ano, ng tubig. Doon naman guys, may mga tanim doon, mga papaya, saging, saging na saba guys, ang daming bunga ng saging na saba guys. Oh. Tapos may mga daki dyan guys, mga alaga ng bayaw ko. Dito may saging din dito guys, saba din ito. Ayan ang bunga guys. Oh. Ayan. Ko alam kung kita ba siya. Ayun. Ayan ang bunga. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. At uuwi na ako. Maraming salamat sa panonood guys. Ayan ang guys. Uuwi na ako. Bye bye guys.